Sa kaugnay na balita, umamin naman si Senator Ronald Bato de la Rosa na tinawagan niya noon si Colonel Jovie Espenido noong panahon ng Duterte Drug War. Revelasyon ni Espenido, pagpatay umano ang tinutukoy ni de la Rosa sa direktiba nitong pagbuwag sa mga ilig- o illegal drug syndicate sa Albuera, Leyte. Ang balitang yan, tinutukan ni Nicole Lopez Poyawan.
Inamin ni Senator Ronald Bato de la Rosa na tinawagan niya si Police Colonel Jovie Espenido, ang hepe ng Albuera Leyte noong kainitan ng War on Drugs. Ito ang pahayag ni De La Rosa matapos ibunyag ni Espenido sa Quadcom hearing sa Kamara na tinawagan siya ni Nooy P N P Chief General De La Rosa at nagpapatulong na buwagin ang mga sindikato ng ilegal na droga sa Albuera. Sa Quadcom, sinabi ni Espenido na ang kautusan ni De La Rosa na buwagin ay tumutukoy sa pagpatay sa mga individual na may kinalaman sa illegal drug trade. Sabi anya ni De La Rosa sa telepono, dapat galingan ni Espenido sa trabaho dahil gagawin niya itong hepe ng Albuera kaya dapat masawata ang mga droga sa nasabing bayan. Pero sa interview ng Balansyado sa dating P N P chief, itinanggi nito na ipinapapatay niya ang mga sangkot sa illegal na droga.
Buwagin, buwagin talaga, buwagin. Yan, yun man ang klaro na kaya siya nilagay doon para mag-operate siya sa, sa drug problem sa lugar ng, uh, kwan, ng syudad na yon. So, yun ang instruction sa kanya. Na dapat buwagin niya yung uh, mga sindikato diyan. Pero hindi ko sinabi na patayin. Uh, alangan naman magbigay ako instruction sa kanya, pulisya, sabihan ko siya ng illegal instruction na patayin.
Aha.
Wala naman, wala naman siya sinabi na sinabi kong patayin ko, papatayin niya.
Opo. Hindi nyo itinatanggi na may instruction kayo na buwagin ang mga sindikato ng droga.
Yes, yes. Kaya nga siya nilagay ko doon eh, dahil nagtiwala ako sa kanya.
Matatandaan na nakilala si Espenido sa pagbuwag sa illegal drug trade sa Albuera na di umano'y ino-operate ni Kerwin Espinosa, anak ng nasawing si Albuera Mayor Rolando Espinosa Senior Ito si Nicole Lopez Puyawan para sa M B C T V Network News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.